Budol alert, bubusugin o patatabain sa kunwaring pagmamahal pero sa huli, lolokohin lang pala para sa milyon-milyong pisong investment. Ganyan daw ang estilo ng scam ng mga nagtatrabaho sa niraid na POGO Hub sa Pampanga at Tarlac. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Puro cellphone at computer ang nadiskubre sa mga working station ng sinalakay na POGO Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Ang inakalang offshore gaming operations, kuta pala ng kakaibang uri ng love scam. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, sanay ang mga nagtatrabaho sa scam farms na ito sa tinatawag na pig butchering scheme. Ang modus nito para raw patabaing baboy ang bibiktimahin na bubusugin sa pagmamahal. At pag nahulog na, doon bebentahan ng produkto ng scammer. Kung sa ibang love scam, maliit lang ang huhututin sa iyong pera, ang pig butchering scheme naman, ipapasok ka sa daang libo o milyong-milyong halaga ng investment o cryptocurrency scam.
Ang pagkakaiba kasi ng love scam, usually ang kanyang pinapasok na pera o nahihinging pera is very minimal compared to the investment at saka cryptocurrency scam kasi simot savings ka talaga doon.
Ayon sa PAOCC, mga taga-Amerika, Europe at Australia ang target market ng mga scammer nung una. Pero dahil mabilis mag-expand ang kanilang operasyon, iba't ibang bansa na rin ang pinupuntirya nila. Maski sarili nilang kababayan sa China, walang ligtas. Isa ang POGO boss na si Sun Liming sa may pinakamalaking nabudol sa China. Siya ang nahuli ng mga otoridad sa isang bahay sa Tuba, Benguet nitong July 27.
Ang kanyang na loko equivalent ng 7 billion yuan, no? So, ang naloko niya mahigit 100,000 mga Chinese.
Karaniwan umanong nabibiktima ng mga scammer, mga lalaking 35 anyo pataas. Pati yung mga may pinagdaraanan, tinatarget din nila. Sa loob ng mga iligal na POGO Hub, mayroong nakaset up na mistulang bahay na ginagamit ng mga scammers sa kanilang pagpapanggap. May stock photos din ng pagkain at iba't ibang selfies na ginagamit nila kapag nakikipag-usap sa mga biktima. Kada isang scam farm worker daw, nagtatrabaho ng hanggang 18 oras. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.